Aprobado na at ipapatupad ang bagong water rate adjustment ng Cauayan City Water District ngayong Pebrero 2025. Sa panayam ng IFM News Team kay Engineer Manolito Supnet, Department Manager ng Commercial Services Department, simula 2017 hanggang January 2025 ay nanatili sa 150 pesos ang singil sa tubig, ngunit simula Pebrero, tataas ito sa 174.75 pesos bilang bahagi ng unang tranche ng rate adjustment, habang ang pangalawang tranche naman ay epektibo sa buwan ng Agosto taong kasalukuyan. Ipinaliwanag ni Engineer Supnet na ang panukala para sa bagong rate adjustment ay naisumite noong August 18, 2023 at inaprubahan noong November 18, 2024. Sa kasalukuyan, 19 na barangay ang fully covered ng Cauayan City Water District, ngunit inaasahang madaragdagan pa ang mga barangay na mabibigyan ng serbisyo. Siniguro rin ni Engineer Supnet na ang pagtaas ng singil ay magreresulta sa mas maayos at dekalidad na serbisyo para sa lahat ng kanilang consumer. Para sa IFM News, ako si Idol KC Fernando. Idol!
IFM News.